Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Ang ibabahagi ko po ngayon ay patungkol sa aktwal na nararanasan ng ating mga taxpayers, lalo na kung sila ay nakikipag-transact sa any BIRRDO. Either hindi approachable ang mga nasa counter officer, mga nagagalit kapag nakikipag-usap sa mga taxpayers, ang iba naman ay hindi nagbibigay ng resibo o pagre-report sa mga tax evasion, at marami pang iba. Alam niyo po ba na pwede na tayong mag-complaint ng any cases tulad ng nabanggit via online lamang? Ito ang ituturo ko po sa inyo ngayon, kaya kung interesado ka ay panoorin mo ang video na ito para matulungan kita. But before we begin sa ating tutorial, kung bago ka pa lang sa aking channel, please kindly subscribe, like and share na din sa lahat ng ating mga office mates, kaibigan at iba pa para makatulong.
Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel.
With no further ado, let's start na po tayo.
Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel.
Paano mag-file ng online complaints sa BIR? How to file taxpayers related complaints to BIR via online. Updated steps for the year 2023. First step natin is punta po tayo sa Google Chrome at itype natin ang bir.gov.ph. Then, i-click lang ang Revie Robot Assistant na makikita natin sa right side corner ng BIR dashboard. Make sure lang na gagawin po natin ito during working hours po lamang, para mabilis na ma-receive ng BIR officer ang ating complaints. Then, may mga choices po dyan na TIN Validation, TIN Inquiry, RDO Finder, at ang e-complaint. I-click lang po ang e-complaint. Then, may lalabas po na proceed to e-complaint at ang frequently asked questions para sa pag-file ng complaints. I-click lang po muna natin ang e-complaints para malaman natin ang mga dapat gawin para make sure lamang na hindi kulang o tama ang ating pag-submit ng information. Basahin niyo po munang maigi ang mga paalaala ni BIR bago po kayo mag-proceed sa complaint process. Ito ay para lamang sa mga BIR officer at mga employees nito. At nakasaad din dito ang investigation na gagawin nila patungkol sa ating complaint.
Once okay na po tayo sa mga paalala ni BIR, ay proceed na po tayo sa e-complaint, e-click lang po natin ito. Pumili lamang po tayo ng choice natin kung ano ang ating i-complaint. May mga choices po tayong pagpipilian dito. Una ay ang e-complaint no OR. Dito po tayo papasok kapag gusto natin i-complaint ang hindi pagbibigay ng OR or invoices or any transactions when it comes sa mga tax invoices. E-complaint disiplina. Dito naman ay kung meron po tayong gustong i-complaint na mga kawani ng BIR, mga rude o bastos sumagot, at hindi approachable sa ating tinatransacts. Madalas tayong nakaka-experience ng mga ganitong senaryo, kaya pwede na natin silang i-complaint dito. Make sure lamang na makuha nyo ang pangalan ng nasabing kawani. E-complaint rate, dito naman papasok ang mga hindi pagbabayad ng mga taxpayers ng kanilang tax due. Kung may mga kilala po tayo ng mga tax evasion, ay pwede po natin i-report dito. At ang e-complaints others, dito ay pwede po natin i-complaint ang iba pang mga cases na nararanasan natin pertaining sa ating tax-related matters. Make sure lang na kumpleto ang buong detalye para sa mabilis na pag-investigate ng BIR officer. Once nakapili na tayo sa mga choices, ay ito ang next na makikita po natin. Need po natin fill upan ang mga sumusunod, ang ating buong pangalan, active email address, mobile number, at ang iyong complaints details. Dapat ay nakasaad dito ang pangalan ng nirereklamo natin, ang address ng BIR office, date and time, kung kailan ito nangyari at ang inyong complaint details. Kapag okay na at kumpleto na, ay i-click na po natin ang submit. Once submitted na, investigation will be followed, and they will send you an email notification para sa update status ng ating complaint. Kapag matibay ang evidence ng ating complaint, there is a possibility na masuspend ang BIR officer or ma-remove sa kanyang position if found guilty.
That's it. Sana ay nakatulong po ito sa mga nagnanais na mag-file ng complaint laban sa mga BIR concerned officer na nagmamaltrato ng kanilang mga kliyente at mabigyan ng kaukulang parusa ayon sa kanilang sinumpaang tungkulin. Disclaimer lamang po, I am not part of BIR or any entities. Binabahagi ko po ito para makatulong po sa lahat, base na rin sa aking kaalaman at mabusising pagsasaliksik ng mga impormasyon patungkol sa ating mga karapatan at tamang paggabay sa ating mga taxpayers. Maraming salamat po and God bless po sa lahat.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.